Yes. Dito na.
Kamusta ang pagmumotor?
Ayos naman. Um, twenty pa lang tayo, thirty, ganon. Dahan-dahan lang, syempre.
Pero at least maaga ka na nakaka...
Oo, tapos nakukuha ko siya ng mga twenty-five minutes, thirty katagalan. Dahan-dahan lang ako, ayoko nung...
Hindi nakakatakot.
Natatakot minsan, pero sabi ko lagi, focus, focus. Ganun ako lagi.
Nakakatakot kasi alam pag traffic, lalo malapit sa bahay.
Oo. Ganon. Pero pag ako'y nasa lusing na, safe na, parang feeling ko safe na ako kasi pupunti na sa sasakyan. Tapos pag di ka na, dito sa highway, makatakot.
Eh, dito sa ano, kaya,
O, di ba, ang bilis, ang bilis ng kahapon, kita mo.
ano nga ba?
Go- Wala na agad. <laughs> Kasi six thirty hours, sa bahay na ako. Eh, di ba?
Nga, hindi ka na natatraffic na kakarating ka sa jeep.
Oo.
Traffic ka sa Dumacaa.
Pero, tapos hanggang, hanggang Kapitolyo. Kaya dahan-dahan talaga. Sana lagi ako mag-ingat.
Ay, di ngayong umaga, ganun din.
Oh, ngayon na, dito naman. Oh. Umalis ako sa bahay ay ano, nine thirty. Dumating ako dito ay nine fifty-five.
Okay na rin.
Di ba?
Tatarap. Kaya malili. Ay, di na, pag napasok mo sa iyo, sa
Oo. Ay, naku, wala. <laughs> Nga nga. Next time pa ako.
ano saan ka?
Ay, wala nang, wala nang ngayon. Puro, puro, oh, puro major. Kung kailan lang may motor na ako. Pero at least mag ako'y na doon ulit. Di, sanay na ako na ako na diversion.
Kaya ka ng diversion pa traffic super.
Oo.
Wala.